Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril twenty-six, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting sumisikat ang araw ngayong Abril twenty-six, maaaring mapansin mong hinahatak ka ng enerhiya ng kalikasan sa isang maselang sayaw ng balanse na tila inilatag ng universo mismo para sa iyo. Ang bawat kibot ng hangin, bawat siklab ng liwanag sa paligid mo, ay tila nag-udyok sa iyong damhin ang mas malalalim na mensahe ng araw na ito. Sa panahong ito, ang katahimikan ng umaga ay parang paalala na sa kabila ng lahat ng gulo at abala sa paligid, may puwang para sa pagninilay at pag-aayos ng sarili. Sa tahimik na sandaling ito ng bagong araw, inaanyayahan kang pakinggan ang bulong ng kalikasan at ng iyong sariling puso. Ang mensaheng dala ng araw na ito ay puno ng paalala, isang malumanay ngunit matatag na paalala na maging maingat sa bawat hakbang, sa bawat desisyong iyong gagawin. Hindi ito nangangahulugang pigilan mo ang sarili sa pagkilos, kundi ang pag-alala na ang pagkilos na may puso, may layunin, at may kababaang loob ay siyang tunay na makakapagdala sa iyo sa mas matibay at pangmatagalang tagumpay. Ang pagiging matapang ay hindi lamang ang pagsigaw ng iyong kagustuhan, kundi ang kakayahang makinig, umunawa, at umakto sa tamang paraan. Kaya ngayong araw, yakapin mo ang lakas ng kosmos, ngunit panatilihin bukas ang isip sa mga senyales na nagpapahiwatig ng kapanatagan. Maaaring mapansin mong may dumadaloy na kakaibang determinasyon sa iyong kalooban, isang apoy na nagpapasigla sa iyong ambisyon. Ang enerhiyang ito ay maaaring maging isang malakas na tulak patungo sa iyong mga layunin, ngunit sa likod ng lakas na ito, paalalahanan mong suriin ang paraan ng iyong pakikitungo sa iba. Sa tuwing nararamdaman mong nagiging palautos o dominante ka, subukan mong huminto at tanungin ang sarili, ito ba ay epektibo, o ito ba'y naglalayo sa akin sa mga taong mahalaga? Ang kakayahang makita ang sarili sa isang mas mataas na pananaw ay regalong hindi lahat ay taglay. Kung magagampanan mong balansihin ang iyong determinasyon at ang iyong natural na kababaang loob, makakamit mo ang respeto at tiwala ng mga taong nakapaligid sa iyo. Isipin mo ang mga pagkakataon sa nakaraan kung saan sinubukan mong igiit ang iyong kagustuhan, at tanungin ang sarili kung ito ba'y nagbunga ng kapayapaan o kaguluhan. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay hindi kahinaan, ito ay tanda ng katalinuhan. Kapag natutunan mong makita ang epekto ng iyong kilos sa iba, lumalago ka hindi lamang bilang individual kundi bilang isang taong may koneksyon sa mas malawak na enerhiya ng daigdig.
Narito ka ngayon sa isang yugto kung saan ang tiwala sa sarili ay isang gabay na magdadala sa iyo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong magmadali o kumilos ng agresibo. Sa halip, hayaang lumitaw ang tamang tiyempo sa gitna ng iyong pagkilos. May mga pagkakataon na tila may humahadlang sa iyong daan, subalit kadalasan, ito ay paalala lamang ng universo na magpahinga, magnilay, at muling hanapin ang sentro mo. Huwag kang matakot sa katahimikan, dito madalas isinisilang ang pinakamahahalagang ideya at desisyon. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo na ang tunay na tagumpay ay makakamtan hindi lamang sa pamamagitan ng lakas kundi sa maingat na pagdedesisyon. Habang nilalakad mo ang landas ng iyong mga tungkulin at mithiin, isaisip mo ang halaga ng pasensya at pagkakaunawa. Hindi lahat ng laban ay kailangang ipanalo ngayon din, may mga tagumpay na dumarating lamang sa mga marunong maghintay. Ang tapang ay hindi laging may kasamang sigaw, minsan, ito ay nasa tahimik na paninindigan at matyagang paghintay. Sa aspeto ng trabaho at ambisyon, ngayon ang panahon para magsagawa ng pagsusuri sa iyong mga plano. May mga layunin ka bang nakaligtaan dahil sa sobrang abala? O marahil ay may mga ideya kang hindi pa nabibigyang pansin? Ito ang tamang sandali para bigyan ng oras ang mga ito. Maaari mong simulan ang araw sa pamamagitan ng pagsulat ng iyong mga layunin, pagbibigay ng prioridad sa mga bagay na tunay na mahalaga, at pagpaplano ng mga hakbang tungo sa mas organisadong kinabukasan. Ang iyong analytical na isipan ay isang biyaya, gamitin mo ito upang muling buuin ang landas na magdadala sa iyo sa iyong mga pangarap. Sa aspeto naman ng personal na relasyon, iwasan ang pagiging mapanghimasok. Minsan, kahit ang iyong mga mungkahi ay may layuning makatulong, maaari pa rin itong magmukhang pakikialam kung hindi naaangkop ang paglapit. Subukang makinig ng mas malalim kaysa magsalita. Ibigay mo ang iyong presensya bilang isang ligtas na espasyo, hindi bilang isang tagapag-utos. Dito mo mararanasan ang tunay na koneksyon at pangunawa. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul na bughaw, isang kulay ng kalinawan, katahimikan, at karunungan. Magsuot ng kulay na ito upang ipaalala sa sarili ang kahalagahan ng panloob na balanse. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, siyam, at labing-anim, mga numerong sumisimbolo sa diplomasya, malawak na pananaw, at pagiging matatag. Ang maswerteng gawain ay ang pagsusulat sa journal o paggawa ng tahimik na meditatibong aktibidad tulad ng pagbabasa o pagmumuni-muni. Sa mga gawaing ito mo mahahanap ang iyong sentro. Sa huli, ang pinakamahalagang aral ng araw na ito ay ang pagtanggap ng kabuuan ng iyong pagkatao, ang iyong lakas, ang iyong kahinaan, at ang iyong kakayahang magbago. Yakapin mo ang bawat bahagi ng iyong sarili, sapagkat dito mo matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Huwag mong hayaang itulak ka ng enerhiya ng araw na ito sa pagiging agresibo.
Sa halip, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang lumikha ng panibagong simula, isang panibagong simula na may pagmamahal sa sarili, paggalang sa iba, at pagkilala sa mga bagay na hindi mo makokontrol. Magtapos ang araw na ito na may damdaming puno ng pananabik sa hinaharap. Tandaan, hindi lahat ay kailangang matapos ngayon. Ang buhay ay hindi isang karera, kundi isang paglalakbay na may kahulugan. Huwag mong ipagkait sa sarili ang karapatang maramdaman ang katahimikan, ang pagiging buo sa gitna ng kawalang katiyakan. Kung saan man ka patungo, tiyak na makakarating ka, sa tamang oras, sa tamang paraan, at may buong puso. Bukas, may panibagong umagang darating, ngunit para sa ngayon, damhin mo ang buong saysay ng araw na ito. Maging naroroon ka sa bawat sandali. Magsalita ng may layunin. Kumilos ng may pagkalinga. At higit sa lahat, magmahal ng may kabuuan. Sa ganitong paraan, ikaw ay tunay na magiging liwanag hindi lamang sa sarili mong mundo, kundi sa mundo ng mga taong nakapaligid sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.